Ano sabi yung iba? Anong natuklasan nila sa Earth? Na ano? Yung
Ano, yung parang may dalawang tao. Gusto nila i-prove na ano, na yung Earth ay flat.
Sino sabi?
Nakalimutan ko yun eh.
Ah, tapos?
Tapos ano, meron silang ginamit na gamit ah. Kapag 15, ibig sabihin round. Pero kapag parang nasa 25, ibig sabihin flat.
Tapos?
Hindi yun, ano, 15.
Oh.
Tapos tinry nila yung sapa, nag 15 pa rin. Tinry nila ha, na yung parang mga mirror doon. Tapos yung isang tao na nag-hold ng ano, light. Kapag nakita nila ng light, ibig sabihin flat yung earth. Pero kapag ano, hindi nila nakita yung light, ibig sabihin kay ano na small, ano, para mag ano yon, di yun gagana. Kasi ano, kailangan mabababa yun. Pero bakit yun kailangan magbaba? Kapag bababa yun, di ba ano, maliit yung earth?
Malaki.
Kapag baba. Di ba?
Ito, tinutungtungan natin, Earth to.
Tapos yung <clears throat> earth, di ba, no? Rock. Kapag ano, flat yun, di ba masisira yung earth? Yep, masisira yung earth.
Mystery?
Masisira.
Ano, alin yung nasira doon?
Yung earth. Kapag flat.
Kapag flat.
Ah. They don't know gravity yet. Gravity is going to smash it.
Kapag flat.
Ah. Right.